Nakasakay na ako. <laughs> Excited na. Ayan na. <laughs> Ayan guys. Ay, nakakatakot. Ayan guys, nandito na ako. Ang lalim. Yay. <laughs> Ayan guys, nakasakay namin. Ang taas niya, no? Grabe taas. Ayan guys. Bibili ng manok. Sobrang taas guys. Kilabot. Kilabot na. Ayan oh. Taas niyan guys. Sobrang taas. Hindi makita yung mga ano nga. Hindi makita yung mga bato sa ano, sa baba. Ayan guys, oh. Ayan guys. Ingat-ingat lang. Kasi konting kamali lang dito. May makakasalubong ako guys, repolyo. Laman niya repolyo. Ayan. Ayan guys yung ano, napakalalim. Sobrang lalim. Ang tagal pa. Tagal pa ng yulong. Oh, ayan. Sobrang lalim guys. Pero kaya natin yan. Pinoy tayo. Nakakakilabot guys oh. Ayan yung ano. Napakalalim. Ayan guys oh. Hindi makita yung mga bato oh. Ilog yan. Pero ano lang yan. Wala pa hanggang tuhod yan. Kakasalubong ko yung karga nilang repolyo. Ayan. Repolyo yan guys. Ganda dito oh. Dito na ako sa pinakagitna talaga. Ayan.
Putol yung laman niya guys. Ayan siya. Mabagal kasi. Ayan. Ilang piraso lang. Ayan guys, oh. Nagkasalubong na kami. Ang bagal. Ay, ang bagal. Di tulad ng di ano talaga guys. Yung ano ba yun? Yung ano, di kuliglig, yung di gasolina. Mabilis yun. Ito mabagal kasi dynamo lang to eh. Naka-dynamo lang siya. Ito, so, ilang minuto na. Ganda rito, ano? Napakataas. Ayan guys, dito pa rin ako sa taas. Ayan, ha. Hindi makita yung ano sa ilalim, sa sobrang taas. <laughs> Kaka-excited na nakakakaba. Pero sanay na ako dyan sa mga higher. Higher ako guys eh. Mahilig ako sa mga higher. Kasi trabaho ko dati, taga-chinso, taga-akyat ng puno. Ayan. Dito guys yung ano, oh. Paglanda dito, layo pa. So guys, malapit na ako. 6 minutes na ano? Ay, 7 minutes to 6 minutes. Gabi na guys, ready na ako kasi ano, nagpitas pa daw sila ng repolyo nila. Yan guys. Dito ako pupunta. Diyan banda. Hindi makita masyado. Bibili ako ng manok. Kasi yung mga manok ko doon eh, tinira ng aso. May aso doon na ano.
Ito na guys. 7 minutes na. Kung nakalain mo yun guys, 7 minutes na ano ng yulong. Ito guys, malapit na. Yung sako ko. Wala naman. Dito na ako guys. Ito yung bahay. Sakto 7 minutes. Ito. Nakabulos sa amin, Jasom, no? Nakabulos, Jasom? Ha? Nakabulos na kita, Asom? Dito na ako, guys.